Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Alam na nga ng lahat sa ngayon na nasasangkot si Kawhi Leonard sa mga under the table na bayaran umano at posibleng mabigyan nito ng mabigat na parusa ng N B A. Nagsilabasan na din nga mga demands ng kampo ni Kawhi, partikular na ni Uncle Dennis o ang tiyuhin ni Kawhi noong twenty nineteen free agency. Tulad na lamang ng part ownership ng team, access sa private plane, investments at iba pang bagay. Hinihingi niya nga ito sa Lakers at Raptors noon bukod na lamang kay Paul George. Obviously, hindi pumayag dito ang dalawang team na nabanggit natin. Ang tanong na posibleng nasasagot ngayon ay kung paano ba napapayag ng Clippers si Kawhi na lumipat sa kanila. Well, ito na nga ang iniimbestigahan ngayon at ayon sa multiple reports ay madami sa Clippers organization ngayon ang nais nang i-trade si Kawhi Leonard dahil mas madami na nga ang problema kaysa tulong na naidadala nito sa team. Kung sa level of play ay walang duda na mahusay pa din si Kawhi at all-star level player pa din nga ito lalo na tuwing playoffs. Subalit bukod na lang nga sa injury prone na ito ay may mga issues na din nga siya ngayon sa labas ng court na hindi mo inaasahan o aakalain sa tahimik na Kawhi Leonard. Kung sa investment nga ay nais na itong ibenta ng Clippers kahit na medyo lugi sa kapalit kaysa naman mas malugi pa sila ng todo sa dulo. Ganun pa man, kahit nga tahimik si Kawhi ay maingay naman ang kanyang tiyuhin na siya nagsisilbing advisor nito at nasusunod. Kaya naman ngayon ang Clippers ay tila ba kumakambyo na kay Kawhi at nais na nila itong i-trade. Ang Clippers nga isa sa mga pinakamalalim na team ngayon sa N B A. Subalit posibleng umpisa pa lamang nga si Kawhi sa investigasyon na ito. Nakita natin si James Harden na nag-take na mahigit twenty million na pay cut ngayon para mapapirma nila si Bradley Beal, Brook Lopez at iba pa. Si Chris Paul ay tumanggap din ng minimum na sahod at less playing time kahit na may starting role na offer sa kanya ang Milwaukee Bucks. Duda nga ng iba ay may mga under the table din na bayaran dito na nagaganap sa Clippers bukod kay Kawhi. Kaya naman halos lahat ay naglalaro sa team na ito kahit nasiksikan na sa minuto. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Habang si Jimmy Butler naman ay naguguluhan na din nga sa Golden State Warriors. Dalawang linggo na lamang at training camp na nga mga kaibigan at hanggang ngayon ay hindi pa rin nila naayos ang kanilang problema kay Jonathan Kuminga. Wala din silang ginagawang galaw. Kaya naman si Butler na nga mismo ayon sa N B C Sports ang lumapit sa Warriors front office members at tinanong ito kung ano ba talaga ang kanilang plano para sa susunod na N B A season. Dahil hindi na din nga bumabata si Butler, bugbog na din nga ang kanyang katawan sa mga iba't ibang injuries. Wala na nga siyang planong magsayang ng taon sa isang team na walang plano. Well, kasunod nga nito ay ang report na plano umano ng Warriors na isign si Al Horford at Gary Payton the second kapag naayos na ang problema kay Kuminga na tila ba ay walang katapusan.
So hindi lang nga ang mga fans ang naiinip sa front office ng Warriors at kay Kuminga, bagkus pati na din ang multi-time All-Star and East Finals M V P winner Jimmy Butler ay nawawalan na din nga ng pasensya dito mga kaibigan. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.